Ayun o, mga adik sa bayabas.
Inuna yun sa baba eh.
Mamitas tayo ng bayabas.
Ayun.
Wait lang.
Ayan, dito ang dami oh. Ang daming bunga.
Ayun pa, oh. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Hindi naman makukuha yun. Ang
Eto
Kaya
layo.
oh.
yun.
Ayan oh, ang dami oh.
Anong sa likod?
Ayun, oh. Ito, oh. Ayun, oh.
Eto oh.
Ito nga oh, marami nga dito oh.
Ay, nahulog. Sayang.
Walang pangit na eh. Ay, ang liliit oh, hinog na.
Ay. Ayun oh, oo, bayabas, oh, bayabas, bayabas.
Ayun na pa, oh. Ayun, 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 ayun.
Ayun, ayun, ayun. Mukhang bayabas. Mukhang bayabas, mukhang bayabas.
Ayan oh, hinog oh. Ayan oh.
Ayun, ang laki oh.
Ayan.
Ayun, oh, hindi ko abot kasi maliit ako. Ayun oh.
Ang daming hinog.
Ayun oh. Oh, yung wire baka maputol.
Ayan pa oh.
Ayun pa, oh, oh. Yun, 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 yun. Ayun, oh, yung isang sanga na yun. Yun. Ayun, oh.
Ay, oo. Ano.
Ayan oh, ang dami oh. Oh, wire na yan, Tijo.
Yan.
Wire ng kuryente na yan oh.
Di bali, pakuryente, basta ako ng bayabas.
Sige, bala ka. Daming bunga oh. Liliit.
Mga hinog na mga manibat. Ito nga yung masarap sukaan eh. Kay
Oy,
Ayun oh, ang
Kay.
madami na yan.
liliit ng bayabas.
Tama na.
Wait lang. Kay Kay.
Bukas na ulit.
Wait lang, si Pare.
Ayun pa ako.
Sayang eh. Parang ang daming hinog kasi.
Ayun, oh, sa isang sanga doon, madami pa.
Ayun na malalaki oh, nasa taas.
Tama na, bukas na ulit. Di na natin maubos yan.
Ay. Ay.
Ang daming hinog, no? Ayun pa nga, oh.
Bayabas. Akin na, Tijo. Akin na, akin na.
Wait lang, wait. Ayun pa nga, oh. Ayun, oh.
Kain tayo ng bayabas, guys.
Ay, itong bayabas, no?
Ang liliit.
Hmm? Madami pa rin, oh.
Ang daming bunga sa kanila, oh.
Malalaki nga dun, eh, oh.
Lalaki.